To Amore Vlogs! Eh, grabe yung init ngayon. Sobrang init. Hindi na-expect na ganitong kainit ngayon dito sa Metro Manila. Parang naninibago yung katawan ko sa init dito. Ang init na. Napabili na ako ng prutas. Dalawa yung binili kong prutas na drinks. Grabe yung init. Hindi ko na kaya. Takulak to the highest level. Ano, bilihan ng mga ano. Iba't ibang klase ng mga paninda. Ayan. Magkano yung parang ano yun, oh? Yung parang Yakult.
120 po.
Ano naman nun?
Alam din, parang ito din.
Ay, yung laruan na yun, yung Sprite. Patingin nga yun, kuya. Yung Sprite, ayun.
Ilan po? 20 lang.
Magkano yung ganyan?
80.
Ha?
80.
80. Sige, magkano bentahan yan?
Panlima.
Ah, 5 piso. Uy. Pa lang ah. Hanap pa tayo guys ng mga ibang paninda. Yung cute oh. Mga kurumi. Dito tayo madalas mamili noon guys. Ayan. Ayun. Sarap na yung flavor niya.
Ito. Itong cherry chocolate.
Iba-iba.
Ah, dalawa lang.
Hahanap pa ako ng iba. Puro lollipop naman kasi iba.
Dito, dito, dito na, kuya. Pero wala maraming
What's up, mga kapatay gutom, mga kapatay gutom? So, nandito na tayo sa bahay, guys. So, ito papakita ko na sa inyo, guys, ang ating mga pinamili dito sa ating market. No, ating mga dagdag paninda, guys. No? Ito yung mga pinamili natin. So, papakita ko sa inyo isa-isa, guys, yung mga items na pinamili natin dito sa market, guys. So, ito na nga. Napakaganda ng mga binili nating mga items, guys. Siguradong matutuwa yung mga bata sa atin. No, yan, oh. So, ilalatag ko lang, guys. So, ito na nga yun, guys. So, nakikita nyo, guys. So, nakakatuwa itong mga pinamili natin, guys. Grabe to, guys. So, ito yung ating pinamili na Santa Egg. Yan, oh, guys. Santa Egg. Pinamili natin. Santa Egg. Tapos, meron tayo yung mga nagtitrending, guys. Ito yung mga nagtitrending, guys, na, ano, Chewy Candy Milk, guys. Ayan, trending ngayon yan. Trending yan. Tapos ito rin, guys, ayan, oh, chewy candy. Sweets naman, parang mga fruits naman siya, guys. Tapos meron tayo ito, yung mga piggy-piggy, guys, <laughs> nakakatuwa. Ayan, oh, mga piggy na kolektahin, no, di ba, guys? Yan, yung mga piggy-piggy, nakakatuwa siya, guys. Tapos may mga candy sa loob. So, ano lang to, guys, no? 6 pesos lang ang benta natin ng isa. 6 pesos, guys. Ayan. Tapos ito rin yung Happy Feet Lollipop Popping Candy. Kasi ito nga itong nakakatawa na parang chupon na may candy siya sa loob. Tapos ang ating Hello Kitty na lollipops. Tapos meron tayo ito, maganda to, guys. Sobrang ganda nito. Ito yung Sing Sing Lighting Diamond Candy. 6 pesos only yan, guys. 6 pesos lang. No? Lahat ng items natin, 6 pesos. Ito rin. Ito rin itong egg, egg. Dudu, dudu with toys. Yan, may laman sa loob yan.
May laruan na, may dudo ka pa, 6 pesos. Yan, guys. Pero ito, itong ano natin, itong candy na to, 2 pesos lang to, 2 pesos. Yan, maliliit lang kasi siya. Tapos itong lollipop na Hello Kitty, guys. So, nakakatuwa yung mga pinamili natin mga toys and candies, guys. Talaga naman, di ba? So, matutuwa talaga yung mga kabataan sa atin, guys. Pag uwi natin dyan sa ating tindahan, pag uwi natin, tuwang-tuwa sila. So, marami silang mabibili sa atin, guys. So, ayan na, guys. Babu!